So yung mga par, ah, magandang hapon sa inyo mga par. So ay ipapakita ko lang sa inyo yung tinrabaho ng ah, backhoe kanina mga par, kaninang umaga mga par. So yan na yung mga par. So nakuha na yung mga bato mga par. Iwan ko lang kung ah, babalikan pa yan dyan mga par, kasi mayroon pang ah, babakuhin dyan. Ito. Yan. Malaking bato yan mga par. Saka ito. Saka ito. Iwan ko kung babalikan pa yan ng backhoe. Yan na uh, clear na yan dyan mga par. Napatag na yan dyan. So pwede nang ma uh, ma malagyan ng bangka dyan mga par. So yan, na clear na yan dyan. So so iwan ko lang kung babalikan pa yan mga par, kung tatrabahuin pa yan bukas. Kasi yung trabaho niyan kanina, ah, ma- mataas yung dagat mga par. So hindi masyado nakita yung mga bato mga par. Kaya ganyan yung ah, nangyari mga par. Maraming ah, may mga bato rin nga hindi nakuha. So andun yung mga bangka mga par. Ah, pag kuan, pag okay na yan dito mga par. So yung mga bangka ay akyat na yun dito. Iakyat na yan dito mga par. Diyan, malalim yan dyan mga par. Ayan, malalim yan dyan. Kasi kinuha na niya ng ah, pangtambak dito mga par, para ma-plain yan dyan, para mapatag. Ah, malalaki pa yan dyan mga par. Ah, Poseidon forty-eight. Yan, malaki yan par. Kasi yung seventeen na Poseidon, ah, nagsira-sira mga par. So kaya yung Poseidon, Poseidon forty, forty-eight, forty-eight yung andito ngayon. Tsaka yung Poseidon thirty-five. Hmm. Shout out the Morse. Konsihal. <laughs> Oh. Di mo hakot kadahapon. Kadahapon mo ko magkuan. Lima kabalikan. Ambot kung balikon man na diya. Napamay na nga kuha lagi. Ay diri wa mo ni nakuha diri oh. Kanang diha gani na. Wa pa na nakuha na nang bato ha. Tao bang ganina.